Ayan mga pre, CT 125. Dinala ni Sir makina. Pakakalas lang sa atin. Okay, umpisa niyan. <clears throat> Ito mga pre, gagamit tayo dito ng puller. Siguro, ang nagkalas na tropa, baka walang puller. Tayo, tambak tayo sa puller, iba't ibang puller. Meron tayo mga pre. Okay, ito, gamitin natin to. Boy na mano, Buenos Dias, amigos. Bagong ano to mga pre, bagong puller natin. Pang CT 125. Okay, testingin na yan. Counterclockwise. <laughs> Ito yung mga mukhang hindi umobra. Okay. Malaki. Mukhang mali yata itong aking nabili. Pero di bale, marami tayong stock na ano rito. Bukan natin itong isa. Alright. Iyon, no? Ayaw din yata.
Hindi,
Okay mga pre, ayaw. Gamitan pa natin ng isa pa. <clears throat> Eto na. Iyon. Nako, patay.
Ang laki niya.
Parang laki na ito. Hindi, tama nga yung isa, tumutukod lang. Alam ko ito talaga eh.
Tumutukod ba?
Ayan. Tanggalin natin mga pre yung kanyang pinaka ano. Okay. Check natin. Mukhang salay na order ko. Salay nabigay. Check natin yung isa.
Naku, putik, sala nga. Yan mga pre, sala yung nabili nating mga puller. Sa dami natin puller eh, sala. Dami ano. Okay. Sir, payag ka, mamano-manuhin natin. Pero mano-manong hindi nakakasira ng piyesa. Ano?
Sige, ano ba diskarte?
Ito mga pre, tuturo ko sa inyo yung pagmano-mano nito. Ginawa ko na to dati eh. Tingnan mo yung puller natin dyan. Kung uubra. Unang bukas lang ba to?
Oo, unang bukas.
Ah, matigas to. Pag unang bukas. Alanganin. No choice tayo dyan. Nakakapagtanggal naman ako ito ng mano-mano. Ba't masira ba connecting rod? O bearing?
Bearing ho, yan.
Lakas nyo. <clears throat> Pre, pinakuha natin kay sir yung nut, no? At eto, dapat madali ito ng tatlong palo. Mga pre, pag wala kayong impact or wala kayong puller, ito gawin nyo mga pre. Kailangan sure mo lang palo. O, game. Pa. Yan mga pre, yun ang technique. Pag wala kayong puller, pero mga pre, dapat hanggang tatlong palo lang. Pag umabot kayo ng apat, lima hanggang anim, masisira ang sigunyal. Yung. Okay.
Okay. Kuya, tumalon yung isa ha. Ito ha. Kita mo naman.
Alin na?
Ito, tumalon na sa loob galing yan.
Sasalpak lang.
Tapos, konya. Tanggalin natin ang konya. Ganito lang sa pagtatanggal mga pre. Yun! Nasaan na?
Ayun, nakapigil.
Ayun. Palibasa, may mga magnet yung tools natin eh. Ayan. Biyakin ko na to. Oh, sila na.
Hindi, doon na lang ho. Yan na lang yata yung...
Ah, yun lang nahirapan magtanggal.
Oo.
Ayan. Yan mga pre, sa nagtatanong ha. Ah, walang oil seal yung ating left side ano ha, crankcase. Ayan. Ito kung nakikita nyo yung stick bearing oh. Ah, mapapansin nyo dyan pagkasira na yan, kitang-kita naman sa naluwayan. Okay, yun lang. Ayan. Shout out kay Kuya. Hindi na natin papakita, magandang lalaki. <laughs> Pakita natin. Ayun oh. Ayan, <laughs> yun yung nangyari mga pre. Ayun lang. Bajaj CT 125, walang puller. Diniskartehan lang natin.
Hindi.
<laughs>